Tatanong ko sa inyo guys, believe ba kayo sa gravity? Kasi kaya ko yung gawin. Tignan nyo. Naka-around na ako. Ito yung pader namin. Let's go. Ayun guys, nakabalik na ako. Ayun guys. Oh, galing. Ang galing guys. Pumunta na tayo doon. Bumaba na tayo. Ayan guys, nakababa na ako. Nakaakyat kami dun oh. Diyan. Ayan guys, naniniwala na ba kayo sa gravity? Guys, naniniwala na ba kayo sa gravity? Diba, <laughs> kaya kong gawin. So, like and subscribe kung para malaman nyo yung technique ng paggawa nun. Okay guys, so, eto. Try naman natin dito. Let's go! Okay guys, balik na tayo guys. Ayan guys, kakabalik ko lang. Diyan ako pumunta oh. Guys. Naniwala kayo sa gravity? Ipa-comment mo na lang kung believe kayo sa gravity, yes or no. At pagka marunong kayo, pagka naka, kung believe ka sa gravity guys, i-like and subscribe mo na yan guys. Bye!